Good morning mga idol. So andito pa rin tayo mga idol sa Niseko, Japan, sa Hokkaido. Ayan mga idol, grabe. Ang daming nag skate dito mga idol, oh. Mga foreigner, mga local. So ayan. Grabe, hindi sila nilalamigin mga idol. Grabe, sobrang lamig na talaga mga idol. Tingnan nyo yung ice snow mga idol, oh. Umulan ng yelo, ice snow sa Hokkaido. Grabe, kalamig. So punta na kayo dito guys kung gusto nyong ma-feel yung naramdaman namin ngayon. Ha, sobrang lamig, parang maano yung ano ko, buong katawan. Parang ma sumabog na yun ba? Parang magdugo-dugo yung ilong ko ba? Ayan mga idol, thank you so much for watching guys. So, don't skip ads mga idol. Salamat sa pagtanaw. Ayaw kalimot pag like, share, comment, and follow. Salamat. See you in my next video. Bye-bye. Love you all. I love you mga idol.